Bro. At magandang araw na ulit sa inyo. At ngayon lang uli ako nakapagbukas ng aking camera. Gawa ng sa laot kanina ay panay ang ambon. Kaya madilim pa nga ating kapaligiran. At nakapaghila na uli ng lambat. Yan. Lobster mga bro. Nakahingi tayo ng biyaya na lobster. Yan. Ay salamat sa Diyos. Okay, alright. Oh, okay, alright. Yeah, ang laki mga bro. <laughs>
Hala. Yan!
Isa.
Miltik na.
Tas. Ah, mga bro. Tagal na. Yan mga bro, oh. Okay, so right.
Laki!
Oh.
Kapag yan pumiltik.
Oh. <laughs> Yan na sa balde. Maiwag ang balde. Okay, so right. Whew.
Mahiwagang balde.
Yeah. Yan mga bro. Mayroon pang lupo. Ang tawag nila dito ay lupo.
Kuyay kulapo.
Laking lupo. Yan mga bro. Lupo. Malaking lupo. Okay, so right.
Go.
Yan mga bro, pauwi na kami. Yan. Abang na lang sa bahay ang pagkilo. Yan mga bro, titimbangin natin. Makailan? 2 kilo and 1/4. 2 kilo at 1/4. Okay, so alright.
Sabi sa inyo eh, makakadalawang kilo yan.
Yeah, naka 2 kilo at 1/4. Ay, salamat sa Diyos. Ito lupo. Ah, 1 kilo ang lupo.
Sakto, 1 kilo.
Yeah. Yeah. Sige mga bro, at salamat sa panonood. Yan, shout out po sa lahat ng aking mga tagapanood. Hindi ko lang kayo maisa-isa at siyempre alam naman ninyo ay marami kayo. Okay, so alright. Yan, sige. Sa sunod na lang uli pag-upload mga bro. Abang na uli kayo sa aking sunod na pag-upload. At sana ay sunod-sunod ang swerte. Maraming salamat muli sa inyong lahat. Okay, alright. At thank you for watching.